Hello! Good morning everyone! Ito yung ating tanawin guys. Napakaganda ng ating weather ngayong araw. Clear na clear ang ating kalangitan. Wala talagang hudyak or sign na uulan. Napakaganda. Medyo mahangin at ayan, init na init. Kagaya din kahapon, ganito din yung weather kahapon, napakaganda. At sa loob ng bahay is sobrang init. Siya. Yung ating view for this morning. Morning pa guys kasi ano pa lang eh. Wala pang alas 12. Kaya yun. At ipakikita ko po sa inyo guys yung aking alaga dito sa labas. Mga tanim-tanim. Masyadong masilaw. Itong halaman na to guys is nagkakaroon siya ng parang sakit. Parati ko naman siyang tinatanggal pero bumabalik pa rin. Wala namang gamot yata itong mga to. Ayan siya oh. Kumakapal na naman kahit parati ko siyang tinatanggal is bumabalik talaga siya. Dati naman nung bago pa ito is wala namang ganyan. Bigla na lang siyang nagkakaroon ng ganyan. Ayan. May medyo ano siya, makati pag umano sa balat mo. Yun yung na-experience ko. Ayan siya oh. Kailangan ko na naman yan siyang kuskusin ng basang-basahan at saka yung ginagamit ko guys is yung toothpick. Ganun yung tinatanggal ko sa kanya. Ito yung mga dill dito guys. Hiyang naman siya. Ayan, nalaos. Sobrang init kasi eh. Kailangan ko siyang tubigan kasi sa sobrang init ba, nalaos. Dry na dry yung kanyang yuta. Nalaos ba yan or talagang napadpad lang sa hangin? Ito pa isa guys. Ah, grabe talaga sobrang init guys kasi nangitim yung dahon ng aking dill. Ayan oh. Ito siya. Yung udlot ba, nasunog sa init talaga. Kasi kahapon at saka ngayon is sobrang init. Lalong-lalo na pag morning dito guys, bandang mga 10. Grabing init talaga. At ito yung ano guys, aloe vera.
Hindi pa siya nag-anak. Parati na siyang kinuha na ni ate na pang lagay sa buhok. Para kung yung buhok nyo guys is manipis na, kailangan nyo maglagay nito para ano, tutubo. At yun yung dill ko din sa kabila. Yan lang yung nabuhay. Yung iba is hindi nabuhay. Yung sabi ko dati na nagtatanim ako sa paso, yan lang ang buhay, nabuhay. Yung iba ay patay. At mayroon din akong ano guys, so, tanglad, lemongrass. Yan, may dill din sa ano, baba. Ganun, halo-halo yung tinatanim ko sa malaking paso. Hindi pa naman ako nasita guys <laughs> ng aking bossing. At ito siya, dati ang lalaki, tingnan niyo po ngayon, nagiging ano, hindi siya hiyang yata. Kasi lumiit siya, parang ano, bagong tanim lang. At dyan, may dill din dyan at oregano sa gilid. May oregano din ako dyan. At ayun, ang taba ng aking oregano guys. So, yun. Yan nga, malakas kumain si Lucky ng oregano na yun. Pag may ano kami ubo, mayroon na kaming madudukot ni ate. Nadampot lang namin dyan or kinuha doon sa tabi, doon sa baba. Pag gabi kami nanguha kami ng mga tanim-tanim sa tabi kasi tulog na yung may-ari. Pag araw is hindi pwede yung masisita ka. Kaya ginawa namin ni ate, gabi kami nagnguha ng mga oregano dyan sa kabahayan, dyan sa baba. Ayan guys, kailangan kong diligan yung aking dill kasi ano na siya, naglupaypay. Matakaw pala sa tubig ang dill kasi kahapon ko lang siya hindi dinidiligan. Tuyong-tuyo na yung lupa niya at ano na, lupaypay na yung kanyang hitsura. So ito yung ating ano guys, magandang panahon. Ano na ngayon guys, napakabilis ng araw. Grabe. Oh, Wednesday na naman, grabe, ang bilis ng ating isang linggo. Parang napakadali lang matapos ang isang linggo. Ayun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Thank you for watching. Please like and subscribe to my channel. Bye! Ingat-ingat!